Hinold ng Google AdSense ang aking sahod sa YouTube nang dahil sa kunting pagkakamali at maling desisyon. Ang content na ito ay para sa mga content creator na kagaya ko, lalong-lalo na sa mga OFW na nasa labas ng Pilipinas at planong i-transfer ang kanilang YouTube channel dito sa Pilipinas. Kaya ang content na ito ay para sa inyo. Ang YouTube channel ko po ay ginawa ko sa ibang bansa, particular na sa bansa ng Thailand. Teacher po ako sa Thailand for many years at by year 2016 ay gumawa ako ng YouTube channel na Viral Trendz. Ang aking mga content is about reaction, mga politics at mga artista, at mostly ay ginagawa ko ay nagvo-voice over ako. So that's the kwento of my YouTube channel. By year 2021 ay kasagsagan ng pandemic, nagdesisyon kami ng family ko, ng husband ko na umuwi na dito sa Pilipinas. Dahil siguro na rin sa pandemic kaya umuwi kami dito sa Pilipinas. And then year 2021, year 2022, 2 years din na yung YouTube channel ko ay yung address nasa Thailand pa rin. By the year 2023 ay nakadesisyon akong i-transfer dito sa Pilipinas. Kaya dinilit ko yung YouTube AdSense ko at nag-re-apply ako ulit. At hindi naman nagtagal ay natanggap ko na ang aking verification address, yung parang ganon, yung maliit na ano, yung from galing pa sa Singapore. So there's no problem about that. At pagkatapos noon ay nag-fill up naman ako ng form yung mga about tax, yung sa US, at saka yung sa Singapore at dito sa Pilipinas. But ang problem ko ay yung tax residence certificate, TRC, Tax Residence Certificate. Diyan naman ako na-hold. Kaya iniisip ko na puntahan ko sa BIR na dito lang din sa province namin. But yesterday, napag-alaman ko na yung TRC na pala yan ay kukunin mo pa doon sa Quezon City, doon sa Manila, and ako naman ay nasa ibang province na malayo dyan <laughs> sa Maynila. Talagang nag-worry ako kasi sayang naman kasi may nagra-run na mga ads sa YouTube channel ko at parang nakaka-discourage kasi maraming mga hindrance na hindi ko magawa. At saka malayo kasi ako doon, kailangan ko pang mag-airplane para makarating ako sa Maynila. And I hope in the future na ma-restore ko ang aking YouTube channel kasi nakakamiss kasi hindi na talaga ako nagba-vlog for more than 8 months na. 8 months na ako hindi na nagba-vlog. At except for the shorts videos that I made sa mga artista. But I was thinking na kailangan ko magpakita para sa pag-apply ko ng TRC ko doon sa Maynila. <laughs> Nagpapasalamat din ako sa ibang mga YouTube creators na gumagawa ng paraan at sinishare nila sa kanilang YouTube channel kung paano magawa ng paraan ang mga problema na gaya nito, yung mga tax residence certificate na kailangan. Kasi I heard last year, year 2024, ay kailangan mong i-renew. Kaya marami mga YouTube creators na malalaking malalaki na sila, marami silang mga subscribers. Kaya pinuntahan talaga nila sa Maynila. Doon, particular na talaga doon sa Quezon City. I don't know bakit doon lang, bakit hindi wala dito sa ibang province. But I need to find it out saan pupunta ako doon sa BIR sa city namin. I hope na tanggapin nila ang application ko for my YouTube channel. Alam nyo ba na, ay, katakot-takot talaga na mag-vlog dito sa Pilipinas dahil sa dami ba naman ng mga documents na kailangan mo. Parang nagbi-business ka na rin. Kailangan mong kumuha ng DTR, kailangan mong pumunta sa BIR para lang sa YouTube channel mo na parang ganun. Parang, yes, I believe na parang business na rin ito dahil kumikita talaga ang YouTube channel. Yun lang ang kwento ng aking YouTube channel at gagawa ako ng update para sa inyo at hindi lang para ito sa akin at para na rin sa mga YouTube creator na nagkaroon ng problema na ganito nga in the future sana ma-resolve ko ang mga problems ko dito, mga problema ko dito sa YouTube channel ko at sana bumalik na kasi nakakamiss na rin na mag-vlog. After 8 months na hindi nagba-vlog ay parang nakalimutan ko na kung paano mag-vlog at kung paano mag-react doon sa mga gagaya ng ginagawa ko noon. Making reactions is my favorite. <laughs> Thank you so much for watching and thank you for hitting the like button and subscribing. God bless you all. Bye!